The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, ganap ng alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Tatlong araw na tigil pasada ng grupong Manibela, nagsimula na ngayong araw. Ilang pro-P U V modernization naman, nanindigang sawa na ang mga mananakay sa transport strike. P N P, nagpakalat ng halos forty-nine thousand na pulis sa transport strike. Palasyo, nanindigang hindi dapat ikumpara si dating Pangulong Duterte kay dating Senador Ninoy Aquino. Pamilya Aquino naman, nagsalita na rin. Pagbabalik ng mga Marcos sa pwesto dahil sa taong bayan at hindi dahil sa isang tao ayon sa Malacañang. Vice President Sara Duterte, mas maipapaliwanag umano ng maayos sa impeachment trial ang mga gawa-gawang pangalan na nakatanggap ng confidential funds.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po tayo ng Lunes, March twenty-four, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kasabay po ng pag-arangkada ng tigil pasada ng grupong Manibela ngayong araw dahil sa umano'y maling datos ng L T F R B sa franchise consolidation, nagkilos protesta rin ang ilang grupo para suportahan naman ang tuloy-tuloy na pagpapatupad ng public transport o Transport Modernization Program. Ang detalye sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Muling nagkilos protesta ang grupong Manibela ngayong araw sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kung ang grupo ang tatanungin, para sa kanila ay naparalisa nila ang transportasyon at maraming mga commuter ang hindi nakasakay dahil sa kanilang tigil pasada. Pero kung ang gobyerno naman ang tatanungin, halos wala itong naging epekto sa pagsakay ng mga commuter, batay na rin yan sa naging monitoring kanina ni na M M D A Chairman Romando Artes at Transportation Secretary Vince Dizon. Ang pagkilos ng Manibela ay dahil umano sa maling datos ng gobyerno sa mga nag-consolidate na mga jeepney sa ilalim ng Public Transport Modernization Program. forty-three percent lamang daw ito, mas malayo sa eighty-six percent na una nang ibinida dati ng gobyerno. Pero ayon kay Secretary Dizon, biniberipika pa lamang ito at hindi ito dahilan para magsagawa ng tigil pasada.
Walang pwedeng kumontra sa modernization. No, eh, hindi, hindi natin hindi natin ano, uh, sinasabing ihinto. Ang sinasabi ko, kailangan i-validate natin ang numero. Yung mga nag-consolidate na, kailangan suportahan natin sila para tuloy-tuloy ang modernization. No? Pero kailangan natin tignan din ano ba ang totoong situation on the ground. No? And kung ano ang kailangan gawin ng gobyerno para maging successful ito, dapat gawin.
Kasabay ng transport strike ng Manibela, nagrally naman sa labas ng tanggapan ng L T F R B ang mga transport groups na pabor sa Public Transport Modernization Program.
Hindi na po uso ang mga tigil pasada. Kagaya ng ginagawa namin ng alkular ng A R T O at ng Busina, nakikipag-ugnayan po tayo sa ating mga kinauukulan ng ahensya ng ating pamahalaan at doon namin dinudulog ang mga problema at nabibigyan po ng solusyon. Tigil pasada, hindi na uso ngayon yan. Sapagkat yan ay isang perwisyo sa ating mananakay, perwisyo sa kapwa ng naghahanap buhay.
Iginiit ng L T F R B na ang eighty-six percent ay ang kabuang bilang ng mga nagpa-consolidate. Gayunman, forty-three percent pa lamang sa mga ito ang nakompleto na requirements. Ang natitira pang forty-three percent ay nagpa-consolidate na rin. Yun nga lang, hindi pa tapos ang kanilang papeles. Gayunman, pinapayagan na rin ng mga itong makabiyahe dahil binigyan na sila ng provisional authority.
Once na nag-file ka na for consolidation, ay nandun na yung mga benefits nung nag-file. Ano yon? May provisional authority ka na para magbiyahe. Mako-confirm na yung unit mo. So, meron ka ng fuel subsidy, et cetera.
Sinisikap naman ng L T F R B na mapabilis ang proseso ng consolidation ng natitira pang forty-three percent.
Meron pag-aaral kung ano ba yung major con- concern na hindi nila makomply. Ito sana ang napapag-usapan natin. Ha? Capitalization, financial requirements, yan. Fleet modernization, legal administrative barrier. Ito yun.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nagpakalat din ng mga pulis ang P N P sa transport strike ng grupong Manibela ngayong araw. Ito'y para magbantay at tiyakin ang kaayusan sa buong bansa. May mga nakahanda ring sasakyan ng P N P para umalalay sa mga commuter. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpakalat ng halos forty-nine thousand na mga pulis ang Philippine National Police upang tiyakin ang seguridad sa isinasagawang transport strike ng grupong Manibela. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, may one thousand four hundred sixty-nine P N P vehicles ding nakaantabay upang tumulong sa mga commuter na maaapektuhan ng kilos protesta. Samantala sa Metro Manila, eight thousand one hundred fifty-two na mga pulis ang idineploy ng National Capital Region Police Office. Kabilang dito ang Civil Disturbance Management Contingents na itinalaga sa mga pangunahing kalsada, transport terminals at iba pang matataong lugar. Ayon kay N C R P O Regional Director Brigadier General Anthony Aberin, naka-activate na rin ang Reactionary Standby Support Force para sa agarang deployment kung kinakailangan. Bukod dito, may mga nagpapatrolyang pulis gamit ang mobile patrols, foot patrols at motorsiklo upang matiyak ang mabilis na pagtugon sa anumang insidente. Sa ngayon, nananatiling mapayapa ang strike at wala pang naitatalang untoward incidents. Tiniyak ng P N P na paiirali ng maximum tolerance sa mga demonstrador, ngunit pinaalalahanan ng mga lalahok na igalang naman ng batas at karapatan ng mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Ang palasyo naman may sagot agad sa kumakalat na post sa social media na nagsasabing dahil kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaya nakabalik sa pwesto ang isang Marcos. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Bumuelta ang Palasyo ng Malacañang sa pahayag na dahil kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaya nakabalik sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Junior pero sinuklian lang daw ito ng Pangulo ng pagbibigay ng death sentence sa dayuhang bansa. Sa press briefing sa Malacañang, tahasang sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na ang pagkakaluklok kay Marcos Junior bilang Pangulo ay dahil sa taong bayan at hindi dahil sa iisang tao lamang. Papaano rin daw masasabing inangat ni Duterte ang dignidad ni Marcos gayong lagi niya itong sinasabihang mahinang leader?
Kung inyo pong uh, matatandaan, hindi po ba mismo ang dating Pangulong Duterte ang hindi naniniwala kay Pangulong Marcos. He even said that uh, P B B M is a weak leader. Papaano niya masasabi na inangat niya ang dignidad ni Pangulong Marcos kung siya mismo dati ang nagbababa rito?
Sabi pa ni Castro, ang pagbabalik sa pwesto ni Pangulong Marcos ay dahil daw sa ipinakita niyang kakayahan sa publiko.
Ang nagpabalik po kay uh, Pangulong Marcos ay ang taong bayan po. Hindi po iisang tao. Pinakita po ni dating Pangulo, ni, ni uh, Pangulong Marcos kung ano ang kakayanan niya.
Samantala, kinwestiyon din ng palasyo si V P Sara Duterte kung saan ito hinuhugot ang alegasyon na may banta sa buhay ng dating Pangulo. Ito'y matapos sabihin ni V P Sara na posibleng matulad kay Ninoy Aquino ang dating Pangulo kung uuwi ito ng bansa.
So napakalayo pong ipakumpara ang sarili o ikumpara ang dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino na hindi nagkaroon ng anumang record ng mass murder or crimes against humanity. Mas ninais po ni dating Pangulong Duterte na ikumpara ang sarili niya kay Hitler. Saan po nakukuha ang pagkukumpara kay uh, dating uh, Ninoy Aquino? Saan nakukuha yung mga threats? As a matter of fact, hanggang ngayon, yung sinasabing threats kay V P Sara, hindi pa rin po na ipapakita sa N B I at saka sa P N P. So saan lamang po ito nakukuha? Kailangan po natin kasi ng mga materyales, ng mga ebidensya bago po magsagawa ng ganitong mga klaseng statements. Wala pong katotohanan yan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, naglabas ng pahayag ang pamilya Aquino matapos ang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na maaari itong matulad kay Ninoy Aquino kung ipipilit niyang bumalik sa Pilipinas. Sa isang maikling statement, sinabi ng mga Aquino na kung pag-aaralan, iba ang sitwasyon ngayon. Ibang-iba umano ang ginawa kay dating Senador Ninoy sa pinagdaraanan ngayon ni dating Pangulong Duterte.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Matapos naman ikasa kamakailan ng komite ni Senadora Imee Marcos ang pagdinig hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senate President Escudero, kinumpirmang nakatanggap sila ng sulat mula naman sa palasyo tungkol dito. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate President Chiz Escudero na nakatanggap sila ng sulat dito sa Senado mula nga sa palasyo bago ang mismong pagdinig ni Senadora Imee Marcos tungkol sa pagkaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mababasa sa naturang sulat ang pag-invoke ng executive branch ng executive privilege para sa mga gabinete ng Pangulong haharap sa naturang pagdinig. Ang executive privilege ay tumutukoy sa karapatan ng mga opisyales na gobyerno tulad ng alang ng Pangulo na hindi mabunyag ang ilang impormasyon para sa proteksyon ng pribadong konsultasyon at desisyon sa loob ng gobyerno.
Sumulat sa akin, sumulat din kay um, uh, chairperson ng komite, Senator Imee Marcos, ang naipinukol ni Senator um, Marcos. Kung maalala nyo, ito ay bugso na naging desisyon ng Korte Suprema. Pero ang posisyon ko kaugnay ng executive privilege, hindi ito pwedeng gamitin bilang isang blanket privilege. Ito'y pwedeng i-invoke lamang kapag ka ang tanong will tend to involve or include executive privilege. Hindi yan rason para hindi dumalo o mag-attend ng pagdinig.
Maliban pa nga rito ay makikita rin sa sulat ang paghiling ni Executive Secretary Lucas Bersamin na mabigyan sila ng listahan ng mga katanungang pag-uusapan sa naturang pagdinig.
Um, hinihiling yon kaugnay ng question hour. Pero hindi naman kasi ito question hour. Ito ay investigation, inquiry in aid of legislation. Hinihiling lamang in advance ang uh, mga questions sa mga kalihim kapag ka question hour ang involved. At yan ay nakalagay sa aming rules, yan ang nakalagay sa saligang batas din. Pero hindi question hour yung nangyari sa pagdinig na isinagawa ni Senator Imee, kaya hindi kinakailangan magsumite ng mga questions beforehand.
Samantala, naniniwala si Escudero na nakatulong naman ang naturang pagdinig para magbigay linaw dito sa mga katanungan ng publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Matapos naman maibunyag ang mga bagong pangalan na nakatanggap umano ng confidential funds, naniniwala ngayon ang isang House leader na mas maayos itong maipapaliwanag ni Vice President Sara Duterte sa pagsisimula naman ng impeachment trial. Kasabay nito, tiwala rin ng kongresista na mapagtitibay nito ang mga ebidensya laban sa pangalawang pangulo. May report si Brigada Haji Kaaminyo. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Marami pa raw pangalan ang dapat abangan ng publiko na sinasabing tumanggap ng confidential funds mula sa Office of the Vice President at Department of Education. Sa panayam kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth ngayong araw, sinabi nitong makikita na pare-pareho ang pattern ng proseso habang bineberipika ng Kamara ang mga pangalan ng benepisyaryo. Pinakabagong isiniwalat ni Ortega ang tinaguriang Team Amoy Asim na nabigyan daw ng confidential funds ng DepEd na kinabibilangan nina Fernan Amoy, Amoy Liu at Jog de Asim.
Ipinunto nito na magkakaiba lamang ng tinatanggap na pera ang umano'y benepisyaryo.
Klaro naman po na malalaki po yung disbursements. Ang question po talaga kasi sa lahat, eh, yung paraan po ng paglabas po ng pera. Yung mga pangalan nga, kahit nasabihin po nila, code names, code names. Madali pong sagutin yan kung nandyan po yung paper trail, saka nagawa po ng maigi yung disbursement. Uh, kaya nga po sabi ko nga, um, ito yung mga series po ng pagpapalabas ng mga pangalan, sunod-sunod po yan. Uh, naglalabas naman po tayo pag verified, uh, kasama, kasama naman ng ang and ano, ang National Statistics uh, Office dito, at siyempre hindi naman po tayo pwedeng magbasta-basta maglabas lang ng pangalan kung walang wala naman pong kaakibat na confirmation.
Maganda na rin anya na mayroong impeachment trial upang direktang sagutin ni Vice President Sara Duterte ang mga tanong ukol sa umano'y gawa-gawang mga pangalan. Kasabay nito ay nanindigan ang kongresista na pagtitibayin ng mga ebidensyang ito ang Article two mula sa isinumiteng Articles of Impeachment sa Senado.
Buhay yung mga issues at napapatunayan po natin na yung mga findings natin during the Committee on Good Government, eh hindi lang po siya salit-salita. Um, ebidensya po, saka meron pong proseso lahat na pinagdaanan. Mas kampante na rin po siguro tayo. Um, hindi lang naman ako, pero sa lahat po siguro ng mga nagtatanong kung sino ba tong mga pangalan na to, saan ba nanggaling yung mga pangalan na to, ba't milyon-milyon yung mga natanggap nila. Eh, sabi ko, masasagot na po yan during the, the impeachment.
Una nang ibinunyag ni Ortega ang mga pangalang Jay Camote, Miggy Mango, ang limang Dodong, Xiaome Ocho, Renan Piattos, Pia Piattos Lim at ang tanyag na si Mary Grace Piattos na nakatanggap umano ng confidential funds mula sa O V P. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagbigay ng inspirasyon si Senador Christopher Bong Go sa mga barangay officials mula sa Region twelve. Ayon sa mambabatas, mahalaga ang papel ng mga local leader sa pagpapabuti ng kalagayan ng kanilang mga nasasakupan. Samantala, binigyang diin din niya ang kahalagahan ng pagtutulungan at malasakit sa public service at hinikayat ang mga barangay officials na magpatuloy sa kanilang dedikasyon sa pagtulong sa mga komunidad.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.